Pinagharian ng Japanese squad Chiba Jets ang East Asia Super League kasunod ng eksplosibong championship nitong weekend sa Hoops Dome sa Lapu-Lapu City, Cebu. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Here's Togashi, gives it to Brown. Mooney drops it off to Cooks.
Kumpletong dominasyon sa simula hanggang dulo. Yan ang ipinamalas ng Chiba Jets ng Japan matapos makoronahan bilang mga kampiyon ng twenty twenty-three to twenty twenty-four East Asia Super League sa Lapu-Lapu City, Cebu nitong araw ng linggo.
The Chiba Jets. Back in the game, double D gets three.
Ni minsan hindi nakalasap ng talo ang Chiba sa kabuuan ng kanilang kampanya ngayong E A S L season.
That's up, and that's down for Yuki Togashi.
Pero sa championship round ng torneo, sinubukan ng Seoul S K Knights kung gaano talaga sila katatag.
And Warney made it look so easy. Warney starting to cook now.
Apat na puntos ang abante ng Chiba sa huling isang minuto at mahigit ng laro bago tumirada ng clutch three-pointer si Young Jun An upang tabasin ng kalamangan seventy to sixty-nine.
Beautiful play there. What a screen by Leon Williams.
Nagkaroon pa ng pagkakataong lumamang ang Seoul, kaya lang hindi nakaporma si An sa susunod na possession.
Nowhere to go. Bailout shot, no. And that shot clock will expire.
Dahilan kung bakit napilitan silang ipadala sa free throw line ng star guard na si Yuki Togashi.
Togashi makes the first.
Pasok ang dalawang free throws ni Togashi at tuluyan na ngang naubusan ng oras ang mga pambato ng South Korea.
And a chant of M V P inside the Hoops Dome. And first season twenty twenty-three twenty twenty-four.
Ang final score, seventy-two to sixty-nine.
Bench right now, Quinito.
Nagtapos si Togashi ng may twenty-four points at seven assists, kaya siya ang hinirang bilang Finals M V P.
Nice shot from Togashi.
えー、本当にこの、ね、あのイーエーエスエルの大会、まあ、初めてあの大会だと思うんですけど、まあ、こうやってアジアのチームと対戦できる機会が、えー、僕にとってすごくね、あの楽しいはち試合でしたし、まあ、こうやってまず優勝できたこと、本当に嬉しく思います。
Pinasalamatan naman ni Chiba head coach John Patrick ang mainit na pagtanggap ng mga Cebuano sa kanilang kuponan.
Game, New Taipei Kings. Here's Togashi. What a move. Three-point shot. That's good.
Also very glad to do this in Cebu with so many friendly, uh, positive fans and a great, great environment here.
And the crowd.
Loud, uh, hot, and that's what basketball is all about. I think the fans saw a great game, and, and yeah, we, like I said, we're the we're the champions in Asia, and we're very proud of it.
Bukod sa kampyonato, naiuwi rin ng Chiba ang cash prize na may halagang one million U S dollars.
America's Cup.
Only thirty years old. Togashi. Yes, sir.
Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Yuki Togashi with twenty points in the game. ten.